Ala, sweet man na. Hello, Mama Pig. Ito siya guys, yung ita-transfer doon sa ano, sa bagong farrowing kasi sisirain to at saka ayusin din para mas maganda din. Hello guys, ito yung bagong gawa na farrowing para doon sa isa kong baboy na malapit na din manganak. Nire-renovate pala guys yung area na to. Inaayos dahil yung mga nandun sa kabilang kulungan is i-transfer dito. So, inaayos ito. Yan yung barako namin. Yan siya i-transfer dun sa kabila. Ito pala yung unang farrowing na nagawa. Yan. Excited ako malagyan siya ng biik. Kasi malinis na siya dyan pag andyan sila kasi yung tubig dyan dadaan. Dyan sila matutulog sa lapag. Guys, dito na siya sa bagong farrowing niya. Sorry, hindi ako naka-video ng pag-transfer namin sa kanya. Tapos ito para medyo makita. Ayan. May ganito kasi para yung tubig dun lang sa baba. Hindi mabasa yung mga bagong panganak na baboy. Ito siya, ayan. Tinatry niya na tanggalin <laughs> nyo. Ganyan sila, nagagalit siya pag may mga ganyan-ganyan. Pero bait-bait din ito talaga guys. Bait ng mga pig na to. Ito din kasi yung mga sign eh, na malapit na manganak yung baboy pag may... Tsaka ito guys, so yung isa pang dahi, yung ano, yung puwerta niya is namamaga na. Ayan. Nakakatuwa. So malapit na tumatapos yung bahay ng aming baboy. Sana matapos na agad ito. Pinatapos lang. Dahan-dahan lang kasi medyo mahal din ang paggawa. Pip! Ito. Yung barako, andun yung sa kabila yung ano eh. Yan. Nilagyan nila ng nipa. Inaayos. May konti pa na natira. So ayan, magkasya na yan 100 pieces na nipa. Para matanggal na tong sa kabilang side. Ano yan, lalagyan ng mga fattening. Saglit. Titingnan natin yung sa kabila. Tara. Dito ah. Hindi din maganda yung paggawa ng farrowing na ito. Kaya kailangan ding anuhin. Ayusin. <laughs> Ito yung <laughs> tingnan niyo, madumi kasi hindi naka-elevate yung floor at saka hindi siya medyo slide. So madumi, hindi siya gaanong madaling ala, nagbaliktad man yung baboy, ting!
Oh, tingnan nyo na maya siya talaga kasi dami-dami niyang biik. Lalaki pa. Panay didi, panay didi, panay didi. Ito yung isa naming baboy. Malapit na din siya manganak. Dalawa pala yung itim namin na inahin. Yan. Yung malaki doon na puti is barako yun. Andito may dalawa kaming fattening. Dalawa lang tira. 12 pieces to. Dalawa na lang sila. Hello, good morning. Ayan. Bye. <laughs> Mga kami. Yung mga ibang inahin. Ito tatanggalin yan. Yung dalawa na yan, gagawin din na kagaya nito. Yan. Simento yun sa ilalim. Tapos may sahig para maayos. Ito naman, dito lalagyan yung water. Yung mga baby na baboy. Ito, tatanggalan din yan. Tsaka isisimento. Tsaka lalagyan ito. Lalagyan din ito ng fencing na ito. Pang matagalan na rin to guys. Yung sa kabila nga namin, magti 3 years na. Hindi pa rin napalitan yan pa din. So, kung gusto nyo ng ano, medyo makatipid muna, yung bago pa lang kayo. So, mas magandang ito. Tsaka, yung farrowing kasi guys, ano, kahit nasa maliit na space, pwede kayong maglagay ng maramihang baboy. Kagaya nito. Medyo maliit din yung spacing. Sana nga dito lang yan eh. Yung ano, yung para sa mga biik. Yung parang ganyan lang dapat kaliit. Kaso lang mas gusto ko yung malawak para medyo may takbo-takbuhan yung mga biik. Pero actually, yung maganda na yung spacing na ganyan. Ay! Ano ba pinaggagawa mo?
Sigurado yung baboy.
Daphne! Ano yung nobra mo? Tagay sa port sa sako, port ato port. Ara. Masakit siguro yung tiyan niya. Kay ay, ato port. Api. Bigyan natin siya guys ng sako. Para yung parang ginagawa niyang ano. Kunyari yung gumagawa siya ng bahay para sa anak niya. Tingnan mo, nilalaruin niya yan. Yan. Tsaka ito guys, maganda yung medyo slant ng konti. Yung hindi naman siya gaanong slant. Yung parang hindi maramdaman ng baboy. Para sobrang liit lang na slant. Para pag nag-ano kayo ng tubig, maghugas diretso doon. Tsaka malinis agad. Kagaya nito kanina, nilinisan namin. Kaya medyo malinis na talaga. Ito yung mga gamit ng ginamit ng paggawa nito. Yan.
Ito din, pag nagawa, maganda din ito tingnan, tsaka mas malinis. Yan, marami pa talagang lilinisan. Kasi maganda din yung malinis yung area ng sa baboy para naman kahit papaano pag pumunta ka, hindi ka naman mandiri. Actually pa yung pupo ng baboy namin dito is hindi namin tinatapon yan. Ang ginagawa namin dyan, nilalagay namin yan sa isang area. Meron kami doon lagayan na area na yung doon inaambak yung mga pupo ng baboy, pinapabayaan doon hanggang sa maging compost na siya. Yan kasi hindi naman siya bumabaho pag talagang hindi doon sa butas ilalagay. Yung para nasa plain lang, para kung umulan man, yung tubig is aagos lang din. At saka pag uminit na naman, matutuyo lang yung mga ano ng baboy doon. Kailangan lang na medyo elevated para yung tagas ng pupo ng baboy is pupunta doon sa may baba para lagi ding matuyo. Para hindi siya mamaho. O nga pala guys, next ko na video sana papakita ko yung mga manok namin. Dumami na kasi sila. Ayan oh. Ayan. Marami-rami na yan. Kaso pag ano, hindi nyo lang makikita. Ayan, tingnan nyo. Kasi iyakan yung baboy namin. Ngayon ding araw na to is mag-circumcise ng mga biik namin. Mag-upload ulit ako ng panganak ng baboy na to. Until next time guys. Bye-bye!